Pulitika at pamahalaan, ang halaga ng makabuluhang pagbabago. Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating lipunan, ang politika at pamahalaan ay itinuturing na haligi ng kaayusan at kaunlaran. Ngunit sa kabila ng adhikain ng sistema, ang mga salitang ito, politika at pamahalaan ay tila nagiging masalimuot at puno ng negatibong imahe. Bakit nga ba? Bakit tila ang salitang politika ay agad na ikinakabit sa katiwalian at kapangyarihan at bakit ang pamahalaan ay tila nalalayo sa kanyang tungkuling maglingkod para sa kabutihan ng nakakarami? Sa bawat eleksyon, umaasa tayong magdadala ng pagbabago ang mga bagong pinuno. Ngunit sa bawat pagkakataon, tila bumabalik tayo sa parehong problema, katiwalian, kawalang katarungan at kakulangan ng serbisyong publiko. Hindi ito isang bagay na bago sa atin. Sa katunayan, naging parte na ng ating kasaysayan ang paglaban para sa tamang pamamahala at patas na sistema. Mula pa noong panahon ng mga Kastila, Amerikano hanggang sa kasalukuyang panahon, laging may panawagan para sa hustisya, demokrasya at tunay na pamumuno. Ang tanong ngayon, paano tayo makakatulong bilang mga mamamayan? Madalas nating isipin na ang pagbabago ay nasa kamay ng mga politiko lamang. Ngunit ang totoo, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa atin. Tayo ang nagbibigay kapangyarihan sa ating mga lider, tayo rin ang may kakayahan para kontrolin ang direksyon ng pamahalaan. Isa sa pinakamahalagang bagay na maaari nating gawin ay ang maging mulat at aktibong mamamayan. Hindi sapat na bumoto lamang, kailangan nating maging mapanuri at may kaalaman sa mga isyong panlipunan. Kailangan nating suportahan ang mga batas at proyekto na tunay na magdadala ng kaunlaran at pagbabago, habang binabantayan ang mga kilos na ating mga pinuno. Kapag may maling nagagawa, hindi tayo dapat matakot na magsalita at manindigan. Subalit, hindi lamang ang mga pinuno ang dapat nating bigyan ng pansin. Ang ugat ng katiwalian ay hindi lamang nasa taas ng pamahalaan, kundi pati na rin sa ilalim, sa ating mga komunidad, sa mga tahanan, at ating mga negosyo. Simpleng pagtanggap ng lagay o pagbibigay ng pabor kapalit ng serbisyo ay ang mga uri ng katiwalian na dapat natin iwasan. Baguhin natin ang pananaw ng normal lamang sa ganitong sistema. Kailangan, kailangan nating simulan ang pagbabago sa ating sarili upang makapagdulot tayo ng mas malawak na positibong pagbabago sa lipunan. Higit pa rito, mahalaga ring suportahan ang mga programang nakatuon sa edukasyon at kabuhayan. Ang maayos na edukasyon ang susi para makabuo tayo ng mga mamamayang handang maglingkod at magtaguyod ng makatarungang sistema.
Ang pagkakaroon ng sapat na kabuhayan ay magbibigay daan rin sa mga tao na hindi na kailangang mag-resort sa mga katiwalian o iligal na gawain. Gayunpaman, hindi sapat ang kritikal na pakikisangkot sa politika kung hindi natin itutulak ang mas malalim na mga reforma sa loob ng pamahalaan. Kailangan nating baguhin ang mismong istruktura ng pamahalaan na nagbubukas sa sistema ng katiwalian. Una, ang transparency, accountability at patas na pamamahala ay dapat maging sentro ng reformang ito. Kailangan, kailangan nating ipanawagan ang mas malalim na mga mekanismo ng check and balance upang masigurong walang kapayar- kapangyarihang lalabis o aabuso. Subalit, higit sa reforma, mahalaga rin ang edukasyon, sapagkat ang tunay na pagbabago sa pamahalaan ay hindi mangyayari kung walang pagbabago sa ating kamalayan. Kailangan nating itaguyod ang makabuluhang edukasyon na nagtuturo hindi lamang ng kaalaman, kundi tamang pagpapahalaga sa demokrasya, pagkakapantay-pantay at malasakit sa kapwa. Sa ganitong paraan, tayo'y magkakaroon ng mga mamamayang hindi bulag sa katiwalian at hindi basta-bastang nagpapadala sa kapangyarihan o kasikatan ng mga politiko. Sa usapin ng pamahalaan, mahalaga rin ang pagtutulungan sa pagitan ng pamahalaan at ng mga mamamayan. Kailangan natin isabuhay ang konsepto ng tinatawag na participatory governance, isang pamahalaan kung saan aktibo ang papel ng bawat mamamayan sa paggawa ng mga desisyon para sa bayan. Sa ganitong paraan, ang pamahalaan ay hindi na lamang para sa mga nasa kapangyarihan, kundi isang tunay na larawan ng kalooban ng bawat isa sa atin. Sa huli, ang politika at pamahalaan ay dapat na magsilbi bilang instrumento ng pagbabago, hindi ng pagkawatak-watak. Hindi natin kayang magpatuloy sa lumang sistema ng pamahalaan na puno ng kasinungalingan at kawalan ng malasakit. Nararapat lamang na tayo ay magkaisa sa layunin ng mabuting pamamahala at makabuluhang politika. Dahil sa dulo, ang pamahalaan ay para sa tao at ang tao ay may kapangyarihang baguhin ang pamahalaan. Sa pagtatapos, ang politika at pamahalaan ay hindi kailanman magiging perpekto. Ngunit hindi rin ito dapat manatiling biktima ng katiwalian at personal na interes. Ang pagbabago ng ating hinahanap o ang pagbabago na ating hinahanap ay hindi nagmumula sa iilang tao lamang. Ito'y nagsisimula mismo sa ating lahat, sa ating mga munting hakbang, sa ating pag-unawa sa mga isyu, at sa ating kakayahang magsalita at kumilos para sa tama.
Ang kapangyarihang bumubuo ng isang mas maayos, makatarungan at maunlad na bansa ay nasa ating mga kamay. Hindi sapat ang bumoto lamang tuwing eleksyon. Kailangan tayong maging aktibo at kritikal na mga mamamayan. Kailangan nating isulong ang mas malalim na reforma, hindi lamang sa loob ng pamahalaan, kundi sa ating sarili, sa ating pag-iisip, sa ating mga kaugalian, at lalong-lalo na sa ating pagtrato sa kapwa. Muli, ang tanong ay hindi kung ano ang magagawa ng ating pamahalaan, kundi ano ang magagawa natin para baguhin at pagandahin ang ating lipunan. Sa pamamagitan ng pagkakaisa, pagmamalasakit at pagtutulungan, makakamit natin ang isang bansang malaya, maunlad at makatarungan para sa lahat. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.